Way gid man sang sulod sa CR. Ano lang?
One,
two, three, go.
For today's video, mga idol, <laughs> punta naman tayo sa pistahan. Shout out dyan sa Barangay San Miguel. Ano agtunan ta? Ilaya, Ilawod? Ilaya, no? Barangay San Miguel, Ilaya. Pista po ngayon dito. Pista po ngayon doon. Kaya pupunta naman tayo, mga idol. Tingnan natin kung ilang bahay na naman yung kakainan natin. Pabusog na naman si Pragaak, oh. Ito yung service, mga idol. Kasi umuulan dito. Dala ko yung kabayo ko. <laughs> Tara, mga idol, samahan niyo ko. At agad na kami nagbiyahe, mga idol, kasi susunduin pa namin yung aming mga kasama. At ito na nga yung isa, mga idol, naka-ready na po sila pag-abot namon. <laughs> Buhay na tayo, nang hinulat namon, ay. Buhay na kang imaw bi magalin, paawat-awatan ta. <laughs> At ayan na nga si Uncle Noel. Yan po ang kasama namin, mga idol. Bali, lima po kami ka bilog. <laughs> At agad na po kami nagbiyahe na naman at nandito na po kami sa bypass ng Tapaz, mga idol. Tingnan natin mamaya, mga idol, kung ilang bahay na naman yung kakainan natin kasi masasarap tana yung mga pagkaon pag sa pista timo mag-agto. <laughs> At nandito na nga po pala kami, mga idol, sa Bangga Jimenez. Papasok na po kami papunta ng San Miguel, Ilaya. <laughs> Oh, busog duman dya tay idol nyo kadon. <laughs> Malapit na po kami, mga idol, sa aming pupuntahan. <laughs> Masarap talaga pag pista kasi busog ka pa, libre pa inom. <laughs> Ay ka pa't gasto. Oh, nandito na nga po pala kami, mga idol. Tingnan niyo yung mga tao, mga idol. Oh, nan, migo! Wa, gwapo ya hamal ni migo. <laughs> Diretso lang anay kami. <laughs> Kaon na kami kado. Una ka lang dyan. At nandito na nga po pala kami, mga idol, sa aming pupuntahan. At agad ko lang muna gingaid akun kabayo to sa takas. <laughs> Ayos. Ha? Ano, mga idol, dyan kami doon. Kaon ta.
Paragaak.
At pagpasok namin, mga idol, agad lang muna kaming umupo dyan. Pahuway-huway anay gamay. Pero ya mata ko, tuya da sa pagkaon. <laughs> Lantawa bala yung mga pagkaon, mga idol, oh, ba? Kanami-nami ka mga pagkaon dito. <laughs> Basta pag pista, alam nyo na, oh, sweet and sour, mga idol, oh. Sobrang sarap po, mga idol. At saka munggo na may manok na native at saka ubad ng saging. Pakal, mga idol. <laughs> Ano pa?
Bimbim, Joy. Hello, friend.
Mga idol.
Way gid man sa kasulod sa CR.
Pero isa pa lang ka balay.
Ala, idol.
Sweet and sour, mga idol, oh.
Hindi ah.
Wasak yung isa ka pinggan at nandito naman po kami sa ikalawang bahay, mga idol, at tinawag na naman nila ako. Ayan, pangduhang balay, mga idol. Idol, balbal. <laughs> Busog.
Wala.
Kaon na akong dakpon, kay ano tatag mga irimnon.
Balay ah.
Kaon ta.
Dapat
na-picture. Na-picture na.
Bahala tinyo dyan, kaon ako. <laughs> Gaguruwa mo gali kan-un sa baba mo, ha? Pabalik-balika pa. <laughs> Buang ka. At tapos na nga po pala kami kumain yan, mga idol. At shout out nga pala kay Peter, yung naka-red na kasama namin, mga idol. Kagawad po yan dito sa San Miguel Ilaya at dadalhin na po kami sa bahay ni Iske. Diin, diin?
Dahil may paragaak ang bitbit.
Nan. Ito na picture duma. Makaon na ito ba? Kain tayo, mga idol. Ang tatlong bahay. Sarap lang.
Diyan sa gilid.
<laughs> Ito nga pala yung SK dito, mga idol. Shout out kay Raymond Jaren Montano. Maraming salamat sa pagtanggap dito sa amin. Dito po kami ngayon, mga idol, sa bahay ni SK <laughs> sang Barangay San Miguel Ilaya. Sunod namo, balay ni Kap. <laughs> Bakal ta ka baboy, mga idol. Baboy, mga idol, oh. Lakyan ka ubod ng saging, oh. Kampiyon, oh. Kampiyon nga tambok na, oh. Parang hugot, may hugot mo kinakalukan. Lumpia, mga idol. Manok.
Oo.
Estofado.
Pang tatlong, tsaka sino maka-challenge dyan? Tatlong.
Kampiyon. Abangan nyo pang-apat na bahay. Maga. Kampiyon gid ang kanding, paborito ko dya. Thank you, thank you.
Diin naman to, diretso. Balay ni Kapitan.
Balay Kap. At tapos na nga po pala kaming kumain dyan, mga idol. Tingnan nyo yung tiyan ko, mga idol, oh. Ito isa gantang sulod na. <laughs> Pahunay-hunay tay migo, do ay busog do tay migo. <laughs> At nandito naman kami sa bahay ni Kap. Pang-apat nga balay, mga idol. Dito naman kami sa bahay ni Kap. Shout out kay Kap diri sa San Miguel, Ilaya. Ito yung bahay na, mga idol, oh. Nan, kampiyon naman yung idol. At papasok na po kami, mga idol, sa bahay ni Kap. Dinala po kami dito ni Kagawad Peter, yung naka-red po, mga idol. Maraming salamat, Kagawad Peter. Mabubusog na naman kami dito. At ayan po si Kap, mga idol, yung nakaitim. Maraming salamat, Kap, sa pag-accept dito sa amin. Kain tayo, mga idol.
Hello, ma'am. Pangpirang balay, idol?
Apat. Mga idol, oh. Pasayan, mga idol.
Sige, ma'am, sige, ma'am. Pakal, idol.
Estofado.
Sige lang, ma'am. Busog pa.
Diyan, sandali.
Ano yung pagana man? Si tatay mo to may lubong ko, no?
Plastaran na pang-apat nga balay, mga idol. Haron-haron. Estofado.
Kaya pa, idol.
Embutido, mga idol, oh.
Kaya pa, idol, kaya pa.
Kaya.
Ano, ano? Tapos to, mga idol. Gwapo ya pasayan. Amo sa panglimang balay, kung makaya pa. At pagkatapos namin kumain yan, mga idol, at agad naman kaming lumabas. Sa lahat ng kinainan ko dito sa Barangay San Miguel, Ilaya, Tapaz, Capiz, maraming maraming salamat po sa inyo. Happy pista po. Wala muna akong paragaak dyan kasi hangover pa po ako, mga idol. Maraming salamat. Bye-bye.